Nakikita niya, kaya lang takot.
O, sige, simulan na tayo. Sator Arepo, Tenito Pararotas, kung sino gumagambala kay Marigin, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos.
Marigin.
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Ikaw na yan? Ikaw na yan? Anong pangalan? Anong pang... Ba't? Ha? Anong pangalan mo?
Naman!
Ha?
Ikaw na naman!
Oh, ako na naman. Bakit? Ha? Bakit?
Ano?
Paano yan? Hindi ako papayag na ginaganto niyo ang pamilyang to. Ikaw ba yan?
Oh!
Oh, siya nga.
Oh, ano? Ba't ayaw mo tigilan ng pamilya ko?
Sige, sige. Sige, kausapin mo, sir.
Ang pamilya namin.
Pahirapan ko to. Sige, abang ano.
Nag- nag-chat ka pa sa akin.
Ayoko na! Una!
Anong ayaw na? Anong ayaw na? Pinapahira. Perwisyo ang ginawa mo sa pamilya namin.
Hmm.
Perwisyo. Ay, hindi mo siya makukuha. Hindi mo siya makukuha. Ano?
Dami, dami mo rin palang lalaki eh.
Ay, gawa niyo!
Anong gawa nyo? Anong kasalanan ko sa iyo? Nananahimik kami, dinamay mo mga anak ko. Bakit mo dinamay ang mga anak ko? Bakit mo dinamay?
Ay, hindi! Kayo lang! Kailangan ko lahat!
Anong kaya? Bakit mo kami kailangan lahat? Bakit?
Sa amin!
Ano sa amin?
Sa kapangyarihan namin!
Kapangyarihan nyo? O bakit? As, ano nangyari sa kapangyarihan nyo? Ubus.
Unti na nawawala!
O, konti na.
Hmm, kaya nawawala.
Ayun, ayun sa amin, ano nangyari?
Lumalakas kayo!
O yun.
Hmm.
Alam mo, kung ako lang ang may pagkakayanan, ako mismo pupugot sa iyo. Sa ginawa mo sa anak ko.
Mala malapit, malapit na, sir.
Ah, ah, sa ginawa mo sa anak ko, alam mo, ako mismo, buong loob ko, pupugutan kita.
Malapit na magkaroon. Hmm. Ano yan? Paano yan? Eh, magiging team Apo na si sir sa ano? Malapit-lapit na. Hmm.
Hmm.
Sino pang mga binira mo?
Ay, lahat sila!
Lahat kami, lahat magkakapatid.
Sabay-sabay sila lahat!
Oo, sabay-sabay.
Hmm. Hmm.
Paano ka pa nagkakaroon ng kapangyarihan? Ha?
Oh. Tinatanong ka.
Sinasangla mo. Sino sinangla mo? Sino sinangla?
Ang dalawang anak ko!
Hmm?
O sabi ko, sinangla yung dalawang anak. Wala kang puso, sinangla mo yung mga anak mo. Sinangla na yung mga anak.
Sinangla ko sila!
Ha?
Sinangla ko sila!
Tinala mo?
Ah!
Grabe ka.
Grabe ka sama mo.
Ah!
Tapos, alam, alam mo, al, nababasa ko ang plano mo sa kuya namin, kaya gusto niyo siyang papuntahin, pauwiin. Alam, akala mo siguro hindi ko nababasa.
Oo!
Alam ko. Alam kong bibirahin niyo siya oras niya siya umuwi.
Ah!
Oh, tama.
Tama ba yun? Tama ba?
Ah!
Hmm?
Paglapag sa eroplano, ando na!
Hmm?
Oh, kaya nga. Alam ko yun. <laughs> Yan ang, yan ang hirap sa'yo. Ano, ano, nabawi mo ba yung, yung nyug ng mata niyo? Nabawi niyo? Oh, ay, sino kumuha?
Kayong magkapatid.
Oh. <laughs> Oh. Yan ang hirap sa inyo. Dinamay-damay niyo kami. Sa mga kawalangyaan niyo.
Kuha ko na sana ito.
Anong kuha? Hindi mo makukuha yung kapatid ko.
Oo, dahil sa'yo!
Oo. Hindi mo talaga, hindi ako papayag.
Dahil sa'yo, malakas na siya.
Ila ilalabang mo ng malakas na. Bakit? Sa dasal na binigay ko. Oo. <laughs> Hindi mo na siya kaya ngayon. May dasal na ang kapatid ko. Malakas na ang poder niyan. Hindi mo siya kaya.
Oh, ano pa may pagmamalaki mo? Wala na pala. Ah.
Yung dalawang bata, kaya ninyo.
Oh.
Mahatim ninyo yung dalawang bata.
Anong dalawang bata? Anak mo yun. Pakialam. Basta mamatay ka, walang pakialam. Alam ko ang iniisip mo. Magpaawa-awa ka ngayon, tapos magbibirahin mo kami. Ano ka? Ha?
Hmm.
Nanginginig ako sa galit sa iyo. Akala ko ikaw ay, nung pupunta ako sa inyo, akala ko ay napakabuti mo. Ah,
Kung hindi nagloko ang kuya mo,
hindi nagloko si kuya. Kahit kailan hindi nagloko yun. Ikaw ang una nagloko. Maliit pa yung mga bata, naglalalaki ka na.
kailangan ko yun.
Hindi mo, akala mo siguro hindi ko nababasa yung takbo ng utak ko. Basang-basa kita.
Ah, ah, ah.
Basang-basa kita.
Kaya nga ikaw ang pinira ko. Masyado ka madaldal.
<laughs> Madaldal kasi, mahal ko ang kapatid ko. Niloloko mo ang kuya ko.
Ah, ah,
Ngayon, kaya mo pa ang birahin.
hindi.
Hindi na.
Kaya mo pa ang birahin.
Hmm.
Hindi.
O yan.
Nakakover na kay sir. Oh, ano, ano pang ipagmamalaki mo?
Kailan ng, kailan ng bote pa? Hindi na.
Kailangan. Para may ano natin lahat-lahat to.
Bote.
No, no,
Paano yan? Pasensyahan tayo.
Ate ko, bote.
Ha?
Bote. Bote. Kaya lang.
Oh. Kaya mo ko?
Hindi po.
Hindi po. Uy, magalang ka pala eh.
Hindi po.
Magalang ka pala.
Hindi po.
Ah.
Hindi po.
Ah.
Hindi po.
Maglaban nga tayong dalawa.
Ayoko na po.
Ay, ayaw mo na po.
Ayoko na po.
Sige sir, pakibukas. Bote na natin to.
Ayoko na po.
I-video mo ha.
Ayoko na.
Oh, wala ka bang sasabihin sa kanila bago kayo bote? Ang sa...
Wala sa inyo.
Ano?
Patawad sa inyo. Ano pa?
Ayoko na.
Anong ayaw ko na? Kakat ako mismo ang kakatay sa'yo.
Oh.
Wala ka nang, wala ka nang kaalaman?
Wala na.
O, kanino ka humingi ng kaalaman? Kanino?
Ilalim.
Ha? Sa ilalim.
Ilalim.
Loka-loka ka ha. Ha? Tawag ka ng tawag ha.
Hmm.
Ha? Pasensya tayo ha. Sir, bote ko na to.
Ah, sige, ibote niyo na po.
Panginoon kong isa sa aking madakla, humingi ako ng basbas sa iyo na ibote ko ang gumagambala sa pamilyang ito. San Ipratris Akmet Atal. Sino pa yung ano?
Ay, isa yung isa pa si ah uh, Marcelo Inovero.
Pangalan?
Ay, ay, ito muna si ate po muna.
Marcelo. Ano pangalan po, madam?
Maripe Ad Adraw Esguera.
Tinatawag kong gumag... It's sa iyo, iba, iba rin po ah. Ah, tinatawag kong gumagambala kay Mar Maripe, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakakatakutan sa impyerno.
Marife at Ramsien.
Pasok!
Ay, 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 aray ko, no, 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 no.
Ikaw na yan. Ikaw na yan.
Ano?
Oo, oo, oo.
Oh, ano?
Oh.
Ano pangalan?
Oo, oo, kapitan.
Alang kapatid namin. Ah, yung negosyo, na, inggit ka sa negosyo ng, uh, ng bayaw ko.
Hmm.
Oh.
Bakit, bakit naman ganon? Ah.
Ate, kausapin mo.
O bakit? Bakit naiinggit ka sa amin? Dati ka naming kasamahan. Masyado nang madaming pera. Maraming katransaksyon. Eh siyempre sa sipag at tiyaga, wala kaming nilolokong tao, kaya dumarating ang ano, ang blessing sa amin.
Ano ba yun? Ang blessing. Mm.
Gusto ko pati ikaw.
Hmm.
Sa akin ka.
Ah, aba, gusto, ah, gusto mong kapatid namin?
Aba, ba, anak ko.
Ulol ka ba?
Aba.
Ano? Ikaw, ikaw ba ang nangkukulam?
Bote na rin yun.
Ikaw? Anong kakaya mo?
Ikaw?
Kandilang itim? Ah, ano, manika?
Eh, iyan ay,
Mabuti natin to.
Kapitan po.
Para ano?
mm.
Sige, ready yung isang bote.
Ate,
Ah, wala ka bang sasabihin, madam? Para ano, pahirapan ko muna to.
Eh, pahirapan mo muna at
marami mo.
Mm.
nang noon, at nang noon eh, ano, eh ba,
Mm. Mm. Ano? Ano?
ay baka ang naalala ko niyan, tirahin niya asawa ko eh.
Ay, ayaw mo na. Sino papatayin mo sa una, sa kanila, sa mag-asawa? Lalaki, babae? Sino?
Oh.
Ikaw?
Ako?
Ikaw. Hmm.
O bakit papatayin mo ako? Anong kasalanan ko sa'yo? Masisiraan si Mang Mark.
Oh, yun na nga. Yun ang, alam, yun ang una kong pumasok sa isip ko. Hindi, hindi pwede.
Hmm, paano yan?
Opo!
Hindi, pahirapan muna kita.
Ayoko na po.
Eh, galit ako sa mga katulad nyo eh.
Marami nang pinatay po yan. Marami.
Marami nang pinatay yan.
Hindi ako naniniwala.
Hirap.
Hindi ako naniniwala.
Ayoko na po. Hirap na hirap na po ako.
Um, ano?
Opo.
Uh, ikaw ang hirap na hirap, hindi yung katawan nito.
Hindi na po. Opo. Opo.
Pinagluloko mo naman ako eh.
Hindi na po. Opo.
Oh, hindi, pahirapan pa kita.
Suko na. Suko na po ako.
Bote po, bote.
At eh,
Suko na. Ayoko na po.
Pasensya tayo ha.
Ayoko na.
Ah.
ano siya mismo gumawa?
Ayoko na.
Oh, siya, siya, yung kapitan mismo.
Siya po, siya nga po mismo. O, tinan mo ha.
Marunong pa.
Ayoko na po.
Sinong kumulam, iba o ikaw mismo?
Ako, ako, ako po. Ako po.
Oh, siya mismo.
Ako po.
Kapitan Prol.
Marunong. Doon ay sa Elohe, sa bawat hallelujah. Pasok.
Ako.
Ikaw yun, may, may testigo. Ikaw din ang bumira kay Papa.
Oo, ako.
Ikaw, di ba? Kay Titanic, ikaw rin ang bumira.
Oo. Oo.
At ako'y sinusubukan mong birahin. Ano na kaya mo birahin?
Oo. Hindi na, mahina na ako.
Ha?
Mahina na ako.
Ay,
Buti na, huwag niyo pa ako.
ay hindi, bobote ka. Hindi ka pwedeng palagpasin.
Pagagalingin na yan. Magaling na yan.
Ay hindi.
Ayoko na po.
Ay hindi.
Opo.
Ikaw ang pumatay sa biyanan ko eh.
Opo, inamin ko po yun.
O ay, an, isipin mo, mabait na tao yun. Walang inaawa yun. Biruin mo, binira mo, walang kalaban-laban yun.
Ayoko na po. Mahina na po.
Pati anak ko, pinag, pati yung anak ko, pinag, pinagtatangkaan mo eh.
Hindi po. Hindi na po.
Anong hindi?
Hindi ko po tinuloy.
Tinatanong ka maayos.
Hindi ko po tinuloy.
Ah.
Bakit hindi mo tinuloy?
Dahil sa iyo.
Ha?
Dahil sa iyo.
Ay, bakit ano dahil sa iyo? Ano meron ako?
Oh, meron ka.
Ano meron ako?
Meron ka po.
Meron ka po.
Opo, opo. Oh.
A- a- alam mo ba, pag dumadaan ako sa bahay nyo, ano nangyari sa bahay nyo? Pag dumadaan ako, bumabato.
Ah, bumabato ka.
Anong ano binabato ko?
Ah, may salita kapangyarihan.
Hmm? Galing.
Aray ko.
Ha?
<laughs>
Tinatama ako. Opo. Opo, totoo po.
Tinatamaan ka pag bumabato ako?
Opo, totoo po.
Ha?
Opo.
Ay, yung pusang itim na pinadala mo.
Ah, wala na. Namatay na.
Ah, ano nangyari sa pusang itim?
Patay na siya.
Ha?
Patay na. Opo, totoo po. Aray.
Ano nangyari sa pusang itim na ang, ang sama tumingin ng pusa?
Opo. Opo, patay na po.
Ha?
Lahat po.
Ay, hindi, gusto ko pahirapan muna ikaw at ikaw, ikaw ang pumatay doon sa biyanan ko eh.
Ay, ayoko na. Aray ko po! Ayoko na po! Opo, totoo.
Ano?
Ah, ayoko na po! Ayoko na po!
Ilan yung pusa pinadala mo?
Wala na po lahat. Patay na po!
Ilang pusa?
Ah, sakit na po.
Ha?
Ayoko na po.
Ilang pusa?
Ayoko. Ilang dalawa po, patay na po.
Dalawa. O, yung pusang maliit na itim, yung malaki, bakit namatay?
Opo. Patay na rin po. Patay na po. Gawa po.
Gawa ko, ano, ano nangyari sa ano nangyari sa pusa?
Opo. Patay na po. Patay na po lahat.
Anong bakit ko nalaman na sa'yo yun?
Ah. Opo, nakakabot po pumasok.
Pag ambalos ko, pumasok sa bahay mo.
Opo.
O ano nangyari sa pusa?
Patay na po.
Ay, hindi ako naniniwala sa'yo, mahina ka.
Aray ko po. Opo, patay na po.
And, and, hindi ako naniniwala.
Mahina na po. Opo.
Nag, nagpapadala ka pa doon sa bahay.
<laughs> Hindi na po.
Ah, hindi ako naniniwala sa'yo, nagpapadala ka, kunwari ka pa. Oh?
Oh.
Ano ka ba?
Oh, ano?
Ano?
Ay ko na po, opo.
Tinatamaan ka ba ng bato ko doon?
Opo.
Ha?
Opo.
Malakas ba yung bato ko sa inyo?
Opo.
Ha? Pasasabugin ko na yung bahay nyo. Ha?
Ayoko na po ako.
Ha?
Patawad po.
Anong patawad?
Opo, patawad na po.
Ay, hindi.
Opo.
Alam mo, ikaw ang umubos ng manok ko eh.
Opo, ako na po. Inamin ko na po.
Ikaw ang umubos, di ba?
Opo.
Anong iya ka? Alaga ko manok, tapos inaubos mo, ikaw palang bumibira ng manok ko. Dumadaan ka sa bahay, ang sama ng tingin mo eh.
Ah, hindi na po ako umuulit.
Anong hindi?
Opo, nagsasabi po ako ng totoo.
Sino pa sa bahay namin ang sinusubukan mong birahin?
Wala na.
Sino pa?
Wala na po.
Yung, yung, yung binang kong, binang kong babae.
Opo, totoo po. Wala, hindi siya ako. Ko na siya.
Ha? Si Lolo.
Wala na.
Ah, si Lolo binira mo, alam ko.
Tapos na.
Al
Oo, opo, tapos na po. Na, na ano na po. Naayos na po.
binira mo si Lolo, alam ko.
Wala na po.
Anong wala?
Nadala na po nung nag, <laughs> ano nung babae.
Anong babae?
Yung babae po, nadala na.
Nadala na.
Opo, opo, totoo po.
Nung nagkasakit si Lolo, binira mo.
Opo, hindi po ako yun.
Sino bumira?
Walang bumira doon.
Yung asawa mo bumira.
Di.
Yung asawa mo.
Wala po. Ah, nagsasabi po ako totoo.
Ay, hindi.
Pangalan ko.
Nagsasabi po ako.
Sinungaling ka. Sinungaling ka, Pablo. Yung asawa mo bumira.
Aray ko. Yung wala po.
Anong ayaw ko na?
Ayoko na po.
Ang sama ng tingin mo sa bahay, eh. Ano?
Ay, matagal na po.
Anong matagal? Anong taon?
Matagal na.
Anong taon?
Aray ko.
Anong pagkatapos mong pagkatapos mong kunin si Papa, si Tito Bonnie naman. Tapos si Lolo.
Oh. Ah, hindi na po.
Eh, hindi na. Sinungaling ka.
Ayoko na po.
Sinungaling ka. Pablo ka, sinungaling ka talaga.
Paano? Ano natin?
Oo, yariin na po natin yan.
Sige.
Just, uh,
Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibote ko, gumagambala sa pamilyang ito.
hawakan mo.
Sandy Patrice, Ahmed, Adol! Pangalan ni ate?
Marigin.
Marigin, sa ngalan ni Jesus, balik.
Tubig, yung tubig na. Tubig.
Okay. Okay.
Ere, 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 ere.
Oh. Kamay, kamay yung isa.
Ning.
Di, uh, papahinga lang po ito.
Kaya nga lang, Ning.
Opo. Okay, okay, okay.
Kaya tubig. Tubig may kasi na po ito.
Ano, ano, ano.
Matagal ka na. Pinabira-bira ni Pablo.
Okay, pahinga lang, madam. Pahinga lang.
Pahinga muna, Ning.
Ah, uh, pikit po kayo.
Okay. Ah, shout out sa lahat. Ah, nandito kami sa Dao ng alauna kinse. Ayan po. Ah, yun nga, nagagamot pa rin. At meron pa ako kami hinihintay pa oh, isang ano, isang magpapagamot. Ah, maya maya andito na oh. Ah, maraming salamat ah, sa mga sumusuporta. Itong December na to, ah, ikakasaw namin ang donation drive para ho sa mga kapwa natin mahirap. Shout out kay Soren, at uh, kay Roy Ben Capistrano, kay uh, Brother Rap, kay Pong, mga team Apo yan, at saka kay Brother Ken, Brother Marvin, at saka kay Atenida, Atinova, at sa mga iba pa tumutulong sa akin. Maraming salamat.
Panood mo sa asawa mo.